House ng parehong kulay. Mukhang nagsimula si Quentin sa pagpipinta. Hmm, mukhang maayos naman ang labas.
Magaling na trabaho, Quentin.
Nakakatuwa rin kasing gawin ito.
Oh, Quentin, napunta ang pintura sa iyong mukha. Pero hindi niya nawala ang kanyang sombrero. Sa kabaligtaran, ito ay nagbigay inspirasyon sa kanya na magpakita ng kaunting paghihimagsik. Ano naman kay Mary? Oo, kung magpipinta ka gamit ang nail polish, sa pinakamaganda, matatapos mo sa katandaan. Tila nahulaan din ito ni Mary. O kaya naman siya ay na-inspire ni Quentin na natapos na sa pagpipinta. Mayroon si Mary hindi lamang kompetitibong espiritu, kundi pati na rin ilang ideya. Mukhang nagpasya siyang palamutian ang bahay gamit ang malambot na pink na tela. Napaka-orihinal at napakalambot. Para akong nasa ulap. Mukhang napagpasyahan ni Quentin na haluan ng puti ang asol. Tingnan mo yon. Oh, medyo nasobrahan siya at tila naipinta si Mary. At Miyerkules. Naku, huwag mong lokohin si Miyerkules. Quentin, iligtas mo ang sarili mo. May nakakatakot na kamay na humahabol sa'yo. So, kautian para nakirot good sa bubong. Sa magandang dahilan para ipagdiwang ang iyong kaligtasan at ang pagtatapos ng pagpipinta ng bahay sa pamamagitan ng pag-host ng bandila ng karamihan. Mukhang hindi masyadong masaya si Quentin sa itsura ng bahay, pero may naisip na siya. Nagpipinta siya ng puti. Hmm, iniisip ko kung ano ang susunod. Oo, isang soccer ball. Napaka-orihinal. Magaling, Quentin. Nagtataka ako kung ano ang ginagawa ni Mary sa kanyang mga disc. Malalaman natin ngayon. Oh, oo. Pinalamutian niya ng mga iyon ang bubong. Mukhang napakakakaiba at elegante. Ingat, Mary. Oo, maganda ang bubong. Pero medyo madulas lamang. Ang natitira na lang ay ikabit ang puso. Oo, mukhang nagpasya din si Quentin na palamutian ang bubong. Pero nagpasya siyang gawin ito gamit ang mga sticker. Paano naman ang pangalawang bintana? Hmm, mukhang may kulang sa basketball. May solusyon na si Quentin, isang basketball hoop. Mukhang maganda at napaka-sportsy.
Ano ang mas masaya kaysa maglaro gamit ang totoong bola?
Ang pinakamagandang ihagis? Oh, hindi ang pinakamaganda. Parang hindi talaga mahilig sa sports si Wendy. Sigurado akong sa susunod, isang libong beses na mag-iisip si Quentin bago gawin iyon. Nagpasya rin si Wednesday na alagaan ang kanyang bahay. Oo, hindi ito ang pinakamaliwanag na kulay, pero iyon ang kanyang estilo. At syempre, saan nga ba kung walang bar sa mga bintana, tama? Muisinsato ingay sa size style. Tingnan mo. Nagtataka ako kung bakit niya ito kailangan.
Tanging si Wednesday lang ang maaaring magkaroon ng bubong na dekorado ng ganon. Mukhang nag-isip na naman siya ng bagong ideya. Oo, ang kaunting nakakilabot na mga mata ay hindi makakasama sa bahay na ito, tama ba? Mukhang handa na ang hitsura ng lahat ng bahay. At nangangahulugan ito, nalilipat na tayo at aayusin natin ang bakuran. Nag-worship di Wednesday, das mas sa isang esfera at palamuti ng paniki. Tignan mo. Well, maganda ito sa sarili nitong paraan. Saan tayo pupunta kung wala si Thing? Tama. Ang pinakamahusay na katulong kailanman. Saan tayo pupunta kung wala ang mga halaman? Tama. Pero hindi mo inisip na iiwan niya lang ito ng ganun. Di ba? Siyempre hindi. Saan kung wala ang mga nakakatakot na palamuti na may hugis ng mata? Tama.
Kaya bakit niya kailangan ng pala at mga buto?
Tinatamnan ba niya ito?
Ano? Napakakawili-wili.
I just says was neon funktios. Narastek ang kiyong wispa kung ang susunod. Oh, dipiti-dupiti-do. Ang mga kamay ko ay hindi na sa lupa. Well, wala tayong mailbox na hugis kabaong. Tama? Oo, may estilo talaga si Wednesday. Nakakatakot. Pero may estilo. Next year's Quentin sa slam yung kanyang background gamit ang isang hockey stick. Eden sauce palamut.
Meron.
Asa sari fagipintamandama ng mas mas sporty na itsura sa bahay na ito? Hindi mo ba naiintindihan? Ngayon, makikita mo mismo. Tingnan mo, ito ay totoong marka ng football.
Mukhang
Anada na sinakwenta na hindi ko nasat.
Nagpasya siyang mag-install ng gate.
Kaya, kailangan subukan ang bago niyang bakuran. Quentin, tara na. Go! Goal! Magaling, Quentin! Binabati kita. Oops. Nadapa siya sa kung ano. Mukhang maliit na basurahan ito. Pero sa diskarte ni Quentin, madali itong magawang magandang mailbox na hugis palaka. Hmm, paano naman si Mary? Nagpasya si Mary na magsimula sa isang mailbox. Pero hindi lahat ay ganun kasimple. Papalamutian niya ito at gagawin sa anyo ng isang flamingo.
napakamalikhain at maganda.
And san sa to yung balambot na tali ni Huggy Wuggy. Anna Pink, apusor se Yarlize Halman ay Zarka cute. Isang magandang sargagan ay isang pink na flagpole at mga pink na puso sa anyo ng...
Palamuti.
And Marshall Sears and susi di one so. Mula ng R Cs ng sa cash yan so. The station links in it must sings. My trainer shows the buzz tricking si Mando sa perfeksyon na ito sa pagsasanay ni Quentin. Nako, mukhang magkakaroon ng sigalot sa pagitan ng mga kapitbahay.
Ikaw ay anak ng isang...
Ay si Wednesday the Snow Pylon. May sarili siyang atmosfera. May ginawa, cause meron kang binay nagdadala ng mga cocktail ng kusa. Kaya, oras na para tapusin ang loob ng bahay.
Wow! Hindi mo pwedeng...
Kahit maging malikhain doon.
Mas smart. Sige, tingnan natin kung anong gagawin ni Wednesday. Siyempre, nagpasya kang pinturahan ang lahat ng itim na itim. Okay na, kid. Hey, nong sans kay Wednesday. Down can for counting decorations on your newest benny years you bought Sammy Zedaba. Tingnan mo, mayroon ding sariling bahay si Thing. Ang cute, ibig kong sabihin nakakatakot.
Nagpasya si Wednesday na gawin ang kasangkapan sa susunod.
I'm sorry, Mom says the Gun Sages Gulan. Pinlamot yan ilong lampari. Yubungo and Reselvan. At as by says of Onions candeliering you. Kumbaga, saan ka pupunta ng walang atmospheric na garland, tama ba? Tingnan mo yan.
At sapot ng gagamba. Nasaan ang gagamba?
Mahirap aspini ing learnady ning walang baling manghuhuli. May main Frenchie ng bank pag-usap sa mga kapagana, kitty ba?
Oo, bumati ka rin mula sa amin.
Ano naman si Quentin? Nagsimula rin siya sa pagpipinta. Well, hindi ko pinag-iisipan na magiging mas maliwanag ito kaysa sa lugar ni Wednesday.
Wow.
Ngayon, nagpasya siyang magdagdag ng mga sticker.
Pati na rin ang pagdikit ng mga Lego sa dingding. Tingnan mo yan. Ah.
Oh, alamin natin kung ano ang susunod niyang gagawin. Isang malaking Lego na tao?
Oh, napakalikha at ang astig. Mga holder mula sa Lego. Ginawa niyang hanger ito. Mga holder para sa pag-charge ng headphones. Naging napakaganda at napakamalikhaing resulta. Pero anong gagawin sa natitirang mga detalye? Ater sa Cesar K. Lagar Kider Lege sa Lobber Frame kasmayang Lego natso sa mayan sinit isang mahusay na storage. Gayon din, nagpasya si Quentin na magdagdag ng Minecraft at isabit ang mga palakol sa dingding. Gayon din, nagpasya si Quentin na magdagdag ng Minecraft, isabit ang mga palakol sa dingding at ilagay ang dinamita sa sulok. Tama yan, at ang pag-automate sa mga console para laruin ang paboritong Minecraft ay hindi makakasakit. Hmm, Quentin, hindi mo ba sa tingin medyo madilim na? Sa kabutihang palad, si Quentin ay may chandelier na hugis skateboard. Mukhang kamangha-mangha lang. Mas gain sarens. Things is was into Raymer and Glow at Waymar pagkamalikhain dito. Wow. Ako sa Mary. Wintu na ni pagdekorasyon din siya ang bahay. Nagsimula si Mary sa pagpipinta ng kulay rosas at hindi na ako nabigla doon. Kitang-kita na talagang napakasaya ni Mary sa kanyang trabaho. Siyempre, medyo pagod siya. Pero paano naman ang konting glamorosong dekorasyon? Ang pinakaglamoroso na dekorasyon na nakita ko. Mapalpon na carpet. Ka. Hanga. Mo either where the umber the was and Isabella hibong salamin.
Ang ganitong bahay ay simpleng hindi kayang
Hindi pwedeng walang aparador? Hmm, gusto ko ito pero may kulang. Hmm, interesting, ano? Tama, mga poster na may unicorn ay magiging magandang dekorasyon para sa isang...
Ang pader.
Saan hindi kumpleto ng walang mini stove?
Magiging mahusay ang mga garland.
Oh, napag...
Wow.
Itingnan mo, nagawa na si Mary's ng ilang cookies para ipagdiwang ang pagtatapos ng pag-aayos. Nagpasya siyang magkaroon ng seremonya ng tsa kasama ang kanyang relo na hoggy. Sa tingin ko, hindi sila masyadong magagalit.
Kung makakakuha sila ng mas maliliit na bahagi,
Ang gayo algan kita mal. Heto Marksika. Hmm, ang cute at ang sarap. Well, lahat ay nagdekorasyon ng kanilang sariling bahay at magpapatuloy na tayo.
Hmm, mukhang nagdesisyon si Mary na gumawa ng bahay para sa alaga niya. Ani tin boren do na giworsia sing ginagawa niya rin sa mga fans. Siguro ba kan ba masaya si Kitty? Well, o isang unicorn. Ari keys to fairies niyang labra na. Pero hindi lang yon. Saan tayo pupunta ng walang hinge na sunbat? Matcha and Sasha and si Mary na cuisine, magandang kurtina. Napakaganda!
Matutuwa your cuting. Thanks a date.
Ah, Mary, ano? Oh, naiintindihan ko na ngayon. Isa itong daga. Pero hindi lang basta daga. Iyon ay daga ni Quentin. Nagtataka ako kung paano bibigyang ayos ni Quentin ang bahay ng kanyang alaga. Wala tayo ngayong gamit pang sports, tama ba, Quentin? Hindi ako sigurado na magian sa'yo ang daga.
Hindi suntok, pero ayos lang. Paboritong tasa? Bola.
Mukhang nakalimutan ni Quentin kung para kanino niya idinedekorasyon ang bahay. Isang gulong, isang kuna, at isang anyo ng kotse. Naalala pa rin niya na para ito sa kanyang daga. Pero sigurado akong kung mas maliit si Quentin, magiging masaya rin siya na manirahan sa ganoong kaliit na bahay. Pero mukhang tuwang-tuwa rin ang daga. Lalo na mula sa crib ng kotse na ito.
Tignan mo sa...
Handa ito, pwede kang magsulat ng script.
Oo, oh, oo, oh, alam ko. Alam ko na gusto mo ito.
And kumusta naman ang bazaar sa mga Miyerkules? So the friend and sort of to do anything clearly na palamutian ang kanyang bahay.
At Neary's Miracle stories on Laren.
May kitos ain't sage if you the bathtub, duyan, and since Barney's. Zilig. Ano pa ba ang kailangan ng isang disenteng kamay? Panahon na para kumuha ng bagong katuwang sa bahay. Oh, mukhang nagkaroon ng impresyon ng kama na ito. At sapat na malambot ang crib. Paano ang isang manicure sa gabi? Nagpasya si Mary na lumabas sa kanyang palayan sa gabi at panoorin ang kanyang paboritong multido na mga palabas sa projector. At tulad ng alam mo, ang sabay na panonood ay palaging nagbubuklod at maaaring magkasundo kahit ang ganitong mga kapitbahay. Ah, sana tingnan ng araw ng bida ng Multi-View Channel. Hinihikayat naming i-like mo ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at tingnan ang mga kapuspalad na mga sandali mula sa paggawa ng pelikula.
Dating sa hamon, chocolate na pagkain laban sa totoong pagkain.
Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng iyong cloches. At ito ay dinamita. Sandali! Sa tingin ko, hindi ito totoo. Gawa ito sa tsokolate. Ang galing!
Merong isang nakaka...
Hindi pa ako nagkaroon ng ganito dati.
Percent!
Ang astig nito. Ang sarap niyang kainin!
Nicole, nakain mo na lahat? Ang bilis naman!
Hinday.
Teka, teka, teka. Kung meron kang tsokolate,
Sino ang kailangan ng tulong? Nakikita ko ang dalawang babae. Humihingi sila ng tulong. Kamusta, mga magandang babae? Anong nangyari? Oh, dinamita. Una.
Kailangan ka naming protektahan perfect.
Ngayon ay oras na para sa dynamite.
Oh, paano ito gumagana? Oh, sige na.
Kakaiba.
Uh-oh. May nagawa akong mali.
Mga babae!
Kailangan ko nang umalis. Kita tayo!
Ano? Sino ang ibig sabihin niyan? Ako'y isang manika! Oh, tama ka, Nicole.
Oh.
Kailangan natin ng mas seryoso. Isang mahiwagang wand?
Ano?
Sige, baka. Ngayon, hindi na yan boring, ha? Okay, Nicole. Squeezers? Oo, tiyak na makakatulong ang mga ito sa pagputol ng wire. At alin ang pipiliin?
Paboritong kulay ay
Peter, umalis ka!
Kaya pinutol natin ito.
asul.
Pumutok! Sandali lang mga babae. Tsokolate ito. Ayos, hindi ito totoong dinamita. Oh, may hamon kayo rito?
Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin.
Hulihin nyo. Ayos mga babae. Magpatuloy tayo. Bago bang iPhone ito? Ang galing! Tingnan natin kung sino ang may tunay na iPhone at sino ang tsokolate na bersyon. Julie, ano yon? Hindi gumagana? Oh, kasi tsokolate ang sa akin. Tiyak na mayroon akong totoong isa. Oh, oh, sa wakas! At paano kung bago ito? Ayos! At hey, nagsiselfie ako. Talaga! Alam ko ang gagawin! Takutin ka! Natatakot ako! At ngayon kakainin ko na ang tsokolate ko. Hindi ito nakakatawa! Diyos ko! Nag-crash ito!
Sige, Julie. May naisip akong ideya. Gusto mo bang magpalit? Gusto ko yung chocolate mong iPhone. Magaling! Isang kasiyahan makipagnegosyo sa iyo. Ano? Nagsira ito. Halos natapos na natin ito. Kunin ang tunay na pabalik. Sandali. Mayroon akong tsokolating charger. Naisip ko ang isang bagay. I-charge natin ang ating telepono. Na-restore na ang telepono ko! Teka! Ano? Posible ba yon? Sandali! Kung nagawa yon ni Julie sa kaniyang telepono, baka gumana rin ito sa akin. Pahinga muna sa mat kasama ko, Nicole. Nakakatawa ang hairstyle mo ngayon.
Mavagong cloche, ngal dingis.
Ito ay mga tsokolating itlog. Oh, sige! Magaling! Sino ang mauunang magsimula?
Ang galing ng balot.
Sige na, mga babae.
Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Subukan mo! Wow! Ang sarap! Tingnan mo kung ano ang nasa loob!
Karapatang ari!
Talagang gusto ko ito! Gusto ko ring subukan! Alisin na natin ang balot! Intrunch! Yak! Kadiri yan! Totoong itlog yan! Nicole! Tumigil ka sa pagtawa! Pero ang saya mo panoorin!
At gusto kong kumain ng isang itlog.
Ang tsokolate ko! Oh! Gummy! Kahanga-hanga! Ano ang meron tayo dito? Maltesers! Astig! Gustong-gusto ko ito! Zoom! Chime! Ano ito, Julie? Gusto mo bang subukan ang aking chocolate egg? Hindi pwede! Kainin mo ang totoo mong mga itlog! Bakit ang weird mo? Pero may idea ako! Bibigyan ko si Nicole ng isa sa mga totoong itlog ko! Tingnan natin kung paano siya mag-react! Tara na!
Salamat!
Naku! Naloko siya! Alam mo ba? Nakaisip ako ng napakagandang ideya!
Ito ay mga totoong itlog.
Ben! Salo mo! Ay, nakakadirihan yan! Sige! Hintay! May ideya din ako! Totoo ang mga ito! Kaya lulutuin ko sila! Babasagin ang isang itlog sa kawali at tingnan mo yan!
Darating na ang mga itlog ng mga kaibigan! Hmm, Nicole, gusto mo bang ipakita ko sa iyo ang isang trick? Tingnan mo ito at isa, dalawa, tatlo.
Narito ang isang maliit na kalokohan. Kumusta ang tingin mo?
Salamat! Salamat!
Ikalat ang mga itlog ngayon.
Tiyak na natatakpan ka ng mga ito! Panahon na para sa mga bagong banggaan, Coca-Cola at French fries sa pagkakataong ito. Sino kaya ang nakakuha ng set ng tsokolate? Mukhang ako yan! Subukan natin! Astig, ito ay tsokolate. Ang sarap nito! At ano ang nasa loob? Ang galing niyan! Talagang gusto ko ito! At ngayon ay pupunta ako sa...
Subukan mo ang aking jacket.
Sobrang nililindol ko ito! Balot na ako ng Coca-Cola ngayon! Anong bangungot! Sorry, ano ang dapat kong gawin ngayon? At ako'y nag enjoy sa aking tsokolate. Subukan natin ang mga French fries! Ang dami ding tsokolate! Sarap! Mas masarap ang chocolate fries kaysa sa regular na fries! At ang packaging ay nakakain din! Susubukan ko na ngayon! Naku! Totoong papel ito! Nakakainis! Talaga? Well, susubukan ko yung sa akin! Talagang mas masarap kaysa sa papel!
Oh, sigurado yan. Sarap.